Ang pagtulong sa gawain ng Diyos, voluntary yun, wala nang fixed price. Para bang obligasyon mo na nangyayari tuloy yung ikapo. Kaligtasan ngayon na kay Kristo, wala kay Moises. Sa pamamagitan niya ang bawat nananampalataya. Sa pamamagitan ni Kristo, aariin kang ganap sa lahat ng bagay pag sumasampalataya ka sa lahat ng aral ni Kristo. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali. Hindi na dapat yan sa panahong Kristiyano. Ang pagtulong sa gawain ng Diyos, voluntary yun, wala nang fixed price.
Hindi na naging on time yun eh. Yan oh. Kararating mo lang ba, Jupes? May sinundo ka ba, anak? Nauna pa yung mga bisita mo sa'yo. Mas madali kayo magpatawad sa financial immorality kaysa sa sexual immorality. Tama? Makinig, Joshua. Makinig, mga magnanakaw. Oh. Makinig, Jupes. Makinig, yung mga tithe lang ng tithe, walang offering. Ha? Dapat ngayon, meron na kayo. Okay? Meron kayo sacrificial. Pag hindi, malis kayo. Mapapahiya kayo. I'll make sure pahihiyain ko kayo. Okay? Hindi kayo kasama rito sa church. Ayaw ng Diyos ng mga magnanakaw. Pinapatay niya agad. Mga miyembro, may trabaho. Ha, Brother Louie, huwag kayo magbibigay ng twenty pesos. May paupahan ka. Sakripisyo mo. Ha, may nagtatrabaho mga anak nyo. Sakripisyo kayo. Ano si Jemuel? Jeruel. May mga trabaho na yan eh. Sino hindi pa nakakita doon? Sa taas. Nakita mo na, Adrian? Ang taas? Project natin. Ikaw, Arvin. Nakita mo na, Arvin? Kita mo? Papahiya ka pa bago, bago ka tatayo. Sino pa po? Sino pa hindi nakakita? Umakyat kayo. Umakyat kayo.
Okay? Sino pa hindi nakakita? Kita nyo nakakahiya? Ni hindi kayo makatayo? Hiyang-hiya kayo? Bakit? Nakakahiya kayo! Miyembro ka, hindi mo alam yung project sa taas, tapos maglalaro ka dyan, tataas-taas ka dyan. Pag nagawa, anong kwenta mo? Magbigay. May sacrificial ba kayo? May sacrificial. May trabaho ka ba, Arvin? Wala? Nagkakapera ka ba? Nagkakapera ka? Wala naman eh. Okay po? Miskin na mga bata na nandito. Ipasa natin. Okay? Wala ka, boy? Ano ba naman yan? Bisita. Pwedeng bisita, pwede, pero pwede magsakripisyo, ha? Ayos na po, nakapagbigay lahat. Bibilangin yan. Pag wala ka mamaya, markado ka bata. Ibig sabihin, wala pangalan mo dyan, pahihiyain ka. Kaya hiya ka. Okay? Mariki. Ayun pala. Andiyan ba? Nadadala mo na?
Ikaw ang dahilan kung bakit may mga pastor na naghihirap. Tinuturuan mo yung mga miyembro mo na huwag mag-ikapo. Eh, nasa Bible yan. Diba? Wala na makakomment. Nag-leave na yata yung mga nanonood. Diba? Wala na nanonood. Forward nyo nga ito doon sa pastor na yan para matuto yan. Gusto niya, magdebate pa kami dalawa sa Facebook. Sige nga yan, oh. Ay, narinig niyo na ba yan? Ang dami mga, ang problema ngayon, kaya ang daming pastor naghihirap ngayon eh. Takot magturo sa, huwag kayong matakot magturo ng tungkol sa pera. Hindi nyo ba alam sa Bible na mas maraming binanggit na beses ang pera kaysa sa impyerno? Mas maraming beses binanggit ang pera kaysa sa love. Bakit? Kasi kung hindi ka mapagkatiwalaan sa maliit, hindi ka pwede pagkatiwalaan sa malaki. Paano mo sasabihin na ibibigay mo yung buhay mo sa Panginoon, pera mo nga, di mo maibigay? Pag-iisipan mo pa yung pastor mo? Diba? Bago mo maibigay yung talent at saka yung time mo, nagsisimula sa treasure. Mas madaling ibigay ang time, mas madaling ibigay ang talent, kung kaya mo nang ibigay ang treasure mo sa Panginoon. Kung kaya mo nang ibigay ang treasure mo sa Panginoon.
Hindi na dapat yan sa panahong Kristiyano. Ang pagtulong sa gawain ng Diyos, voluntary yun, wala nang fixed price.
Para bang obligasyon mo na nangyayari tuloy yung ikapo, obligasyon na yung first fruit. O sa Biblia, sa pagbabago ng panahon, sa panahon ni Kristo, ang sabi sa ikalawang Korinto nuwebe siyete,
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
lahat ng Kristiyano nung unang siglo, hindi napilit, nagbibigay silang kusa. eight tres ng ikalawang Korinto.
Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatotoo ako, at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban.
Sariling kalooban, hindi dictated. Gaya nung panahon ni Moises, idinidikta. Ikasampung bahagi, saka lahat ng unang bunga, the first fruit. Batas yan sa panahon ni Moises. Eh ngayon, wala na tayo sa batas ni Moises, nasa batas na tayo ni Kristo. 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 trese treinta y nueve ng gawa.
At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay. Na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises.
Ang kaligtasan ngayon na kay Kristo, wala kay Moises. Sa pamamagitan niya ang bawat nananampalataya. Sa pamamagitan ni Kristo, aariin kang ganap sa lahat ng bagay pag sumasampalataya ka sa lahat ng aral ni Kristo. Na sa mga ito, hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Kaya lang, maganda sa kanila yung kautusan ni Moises kasi siguradong pera yun ng pastor, ten percent. Hindi naman nila ginagamit yan sa tamang paggamitan eh. Alam mo, yung ten percent sa panahon ni Moises, ah, yun, pinaghahati-hati yun sa apat na parte. Isang parte para sa mga Levita, isang parte para sa mga taga-ibang lupa, yung mga strangers sa Israel, yung mahihirap na galing sa ibang mga bansang napadpad sa Israel. Isang parte ron para sa mga ulila at saka sa mga babaeng bao. At ang isang parte ron, sinusunog bilang handog na susunugin para sa Diyos. Ang ikapu noon sa Israel pinaparte sa apat, apat na parte. Sa Levita, yung mga pinakaministro nila noon, mga priest and uh, mga nangangasiwa ng kanilang religious life, isang parte sa kanila. Isang parte sa mga ulila.
Isang parte sa mga strangers, yung mga taga-ibang lupa. At ang isa pang parte, sinusunog bilang handog na susunugin sa Dios. Yung ikapo ng ikapo. Pagkatapos kasing kolektahin yung ikapo, may ikapo pa ng ikapo. Basahin natin ang eighteen twenty-six ng bilang.
Bukod dito'y sasalitain mo sa mga Levita at sasabihin mo sa kanila, pagkuha ninyo sa mga anak ni Israel ng ikasampung bahagi na aking ibinigay sa inyo mula sa kanila na inyong pinakamana, ay inyong ihahandog nga na pinakahandog na itinaas sa Panginoon ang ikasampung bahagi ng ikasampung bahagi.
The tenth of the ten percent. Kaya yung ten percent na yun, babawasan mo ng ten percent yon, ihahandog mong handog na itinaas sa Panginoon. Hmm? <laughs> Eh, yung lahat ng ten percent ngayon napupunta sa pastor at saka sa kapritsyo niya eh. Kaya nakakabili ng eroplano, nakakabili ng kung ano-ano, namumuhay na mahigit pa sa ibang hari. <laughs> Kasi hindi tinuturo yung aral ng Diyos na nasa Biblia sa kanyang kabuuan.